Hindi pa rin pumapalaot sa Bajo de Masinloc ang isang grupo ng mga mangingisda mula sa Zambales. Ayon kay Jeffrey Elad, presidente ng Tropical Fish Gatherer Association, natatakot kasi sila sa banta ng China Coast Guard na aarestuhin nila ang umano'y mga trespasser sa mga inaangkin nilang teritoryo. At dahil dito, nagtitiyagaan niya ang mga Pilipinong mangingisda na mangisda na lang sa ibang lugar.
Hirap ang mga mangingisda talaga dito sa amin sa Masinloc hanggang itong buong Zambales. Hanggat na kaya pa naming makapalayo sa kanila pag natatanaw, lumalayo na kami kagad dahil ayaw naman namin na kami mismo ang masampulan na mamaya ano, dinala kami sa China, hindi namin alam kung sa China o kung saan. Mamaya bigla lang kaming itapon dyan sa laot at kuhan. Wala kaming kalaban-laban kasi mga bangka lang naman kaming maliliit. Kung babanggain kami talaga ng barko ng China, wala talaga kaming kalaban-laban.
Kasabay nito, sinabi ni Elad na hinihintay pa rin nila ang pakikipag-ugnayan ng Philippine Coast Guard o P C G at Philippine Navy para samahan sila at makapangisda mismo sa Bajo de Masinloc.
Kaya yan ang lagi kong tinatanong kung